Yun lang, idol, wala kang covered parking space para sa binili mong kotse. Nasakyan na 4x4 kay Mrs. At diyan ka nagkamali, under construction pa yung house namin. So nakipark lang kami kay Lola, sa lola niya. So yun lang, nakakatawa rin. Tapos may nagsasabi, mukha na raw akong alien, ang pangit ko. Thank you rin. Alam niyo, malaking tulong talaga kayo mga haters and bashers. Kasi tinan niyo, yung umiyak ako dahil nilait nyo, tapos naka-Wolverine ako, 10 million views, daming engagement, 380,000, di ba? Na-monetize kami, thank you. Itong nakabili kami sa sasakyan, baba lang, 100,000. Talagang ayaw man natin aminin, lalo na sa bansa natin, mga tao natin, kababayan, talagang iba talaga pag crab mentality, pag negative. Gustong-gusto nilang yung idol nila, hilahin nila pababa, sa bababa sa kanila o ka-level nila. Sana baguhin natin, sana tulak natin pataas, tulungan natin maging successful ang kapwa natin. Kapwa natin yun eh. Dapat ganun. Tama kayo, mali ako, Mr. Doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys.